Jireh, ikaw naman ang gugulo kay kuya mo, nag-aaral siya. Nakturuan mo siya. <laughs> Hala.
Ano to yung nasa pingang baba?
Saan? Daga. Yung nasa taas, ibon. Tapos aso. Ititrace mo. O sige na.
Daga dito.
Ayan na, nak, umakyat na siya, Jireh. Wala, huwag mo, pabayaan mo na lang. Kiss mo kaya siya para bababa yan.
Ba.
Kiss mo, kiss mo na. Kiss mo. Oh, baba ka na daw. Baba. Tignan mo siya. Ah, ay! <laughs> Siya naman naggugulo. Kasi ikaw kanina ginugulo mo siya eh. Oh, siya naman ngayon naggugulo sa'yo. <laughs>
Hoy!
Ay,
Hoy! Ikaw si Pangit Jireh!
ay, wag. Don't say that. Oh, ano mo na siya, sabi mo na, kiss mo siya uli para malalaglag siya. Kiss. <laughs> Sige na, tapos wala yan, Jireh. Halika na dito, Jireh. Halika na dito, huwag mong guluhin si kuya.